Ba, nasan yun? Ah, eto. Balot na balot ng kumot. Yeah.
Oh, Idol Mac.
Ano, maliligo ka?
Oo, oh, maliligo ako.
<laughs> Yeah. Ano, sige, tulog na tulog. May pipe bomb ka ba dyan?
Oh, meron pa naman ako natitira dyan ba?
Eh, buti hindi na ako uuwi.
Bakit?
Abay, balot na balot ng kumot eh. Eh, paputokan natin sa loob ng kumot. <laughs> Hindi siya nagising doon sa bagyo eh.
Oo nga pala, Idol Mac.
Bakit?
Kahapon nga pala, mainit ang ulo nun. Pagputok natin ng patban nun, lalong mainit ang ulo nun.
Ba, eh di mas maganda. Ay, isa! Dalawa! Dalawa! So ayun mga idol, good morning po sa atin lahat. Ayan, sana po kayo ay ligtas. Ayan o, may bagyo na naman. Ayaw pang matapos na itong bagyo na to. Ano kayang lagay nito nila kahit dito? Chocolates. Wala. Dito kaya. Nyaw nyaw. Kuya.
Oh, Idol Mac, sisiyara ko, bakit?
Wala lang, bumisita lang ako at nagbabagyo kagabi.
Oo, lakas ng ulan na ba? Magdamag.
Eh, si Cute Kuya, gising na ba?
Ay, hindi pa na. Hingi ng tubig na mainit, Idol Mac.
Eh, puntahan ko lang kuya.
Oh, sigurado yun, baka tulog pa yun.
Ah, pupuntahan ko lang.
Ah, sige.
Ano kaya to? Ah, taas na naman ang ilog nito, sigurado. Lakas ng ulan kagabi. Ang taas ng ilog. Ano yan? Ba, nasan yun? Ah, eto. Balot na balot ng kumot. <laughs> Wala, nagbababagyo na eh. Wala pa rin katinag-tinag to ah. <laughs> Yari ka. <laughs> Maabot ka pa. Kahit bagyuhan yan, boy, di ka makakaligtas. <laughs> Nasaan na? Ayun, ayun, ayun. Yeah.
Oh, Idol Mac.
Ano, maliligo ka?
Oo, oh, maliligo ako.
<laughs> Yeah. Ano, sige, tulog na tulog. Nakabalot pa ng kumot.
Ay, lamig-lamig yan.
<laughs> Eh, ang inaisip ko, may pipe bomb ka ba dyan?
Oh, meron pa naman ako natitira dyan ba?
Eh, buti hindi na ako uuwi.
Bakit?
Abay, balot na balot ng kumot eh. Eh, paputokan natin sa loob ng kumot. <laughs>
Idol Mac.
Bad trip na naman ito magising. Hindi siya nagising doon sa bagyo eh.
Oo nga pala, Idol Mac.
Bakit?
Kahapon nga pala, mainit ang ulo nun.
Bakit?
Ba, ewan ko nga eh.
Eh, ba't mainit ang ulo?
Oo. Eh baka pagputok natin ng part no, lalong mainit ang ulo nun.
Ba, eh di mas maganda. <laughs> Yari na naman yun. Hindi nagising sa bagyo. Ewan ko kung di magising sa part bomb yun. <laughs> Kaya ano, ang tagal naman yan. <laughs> Ano? <laughs> Mukhang ang layo pa ng pinaganapan mo niyan, ah.
Hinanap ko pa.
<laughs> Eh,
Makakalimutan ko pa nga eh. May sakit akong kalimot.
wala kaya. Hindi nagising sa bagyo. Ewan ko kung dyan, kung di pa magising yan. <laughs>
Idol Mac, tingin ko baka hindi magising yun.
Bakit?
Eh di ba, eto pan ba mabaho?
Ah,
Eh, huminga lang yun eh. Oo.
parehas na, no? <laughs>
Parehas tayo. Ayos na.
Bad trip na naman yan, di ba? <laughs> Kulay kahoy nga yung kumot, ang galing. <laughs> Oo.
Ganun yun, no? Magaling din.
Wala, parang hindi nabagyo rin, no?
Pati ganyan talaga kinumot niya para hindi halata.
Oo nga.
Hindi ko talaga napansin.
Kanina rin, hindi ko rin napansin eh. Ang galing niya. Ewan ko kung magaling pa rin ngayon yan. <laughs> Bili, baka abutan ka ng putok niyan. <laughs> Ay, isa! Dalawa! Dalawa! Ano? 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 Wala, hindi ka nagising sa bagyo eh. Sa bahay nagising. Ano ka ba? Nagbababagyo na eh.
Idol Mac, ayaw ko tumalong kasi naman sa butas eh.
Ba? Tawa na ako sa tawa.
Ano kayo? Tutulog ko eh. Ano ka ba?
Ano? Oh, yun na. Alam mo na maaabot eh. Oh, <laughs> takbo.